Hello guys, good morning, good afternoon. My video for today is magnguha tayo ng magugulay dito sa gubat na naman. Walang ulam tayo, problema natin ulam. Maghahanap tayo dito ng kung ano mayroon. Ito po, nandito na naman ako sa bukid. Bukid ng Kamelya. Tayo po ay naghanap ng magulay kahit talbos lang ng kamote. Walang maulam oh. Sobrang damo. Yan po ang Kamelya. Ilog lang pagitan. Tapos yun naman ang Fiesta Subdivision sa bundok. Tayo po ay dadako naman dito sa may tower na yun. Maghanap tayo ng maulam. Iwanan natin dito yung bike kay maghanap tayo ng gulay. Lakad tayo mga guys. Ito. Dito dati may matalbos ito. Kamuti, kung mayroon pa, pag wala ay wala na tayo makukuha. Yun lang, wala nang talbos ng kamuti dito. Sagad na. Maski talong wala. Wala tayo makuha guys. Maski talbos ng kamuti ubos. Paano ito? Ito. Gubat ito, ito po ang binabantay namin. Sobrang damo. Walang damo rito. Yan naman ko, kamelya po yan.